Unang-unang nag-volunteer, kahit siya nag-commit, kasi syempre, siya yung pinaka-chief natin sa P K G,
Oo, sarili.
Oo.
na-challenge siya, magko-commit siya. Oo, kasi hindi siya pwede mapahiya, kundi, di ba?
Oo, siya naman yun.
Dala niya yung buong uh, departamento niya.
Mm.
General, kailangan hindi tayo mapapahiya dito.
Ano ba kung regular na
Kailangan ikaw ang pinakamataas ang resulta. Oo.
Rendon, meaning ninety, ninety days mahigit kang araw-araw yon.
ninety-three days, oo.
Araw-araw.
Ah, uh, wala pa kaming formal na usapan.
Paano? Mm.
Uh, ito pala kasi launching.
Okay.
So maraming gusto sumama pero nilimit lang muna sa sa one fifty na ano natin, personnel.
Kung siseryosohin nila, mga ilan ang mababawas sa tingin mo?
Mm.
Depende po kasi kung gaano kalaki ang tiyan nila. Depende. Meron kasing fit naman eh. Meron naman konti lang. So depende rin sa disiplina nila. Magkakaroon din po tayo ng ano, nutritionist dito. Hindi lang siya basta-basta magda-diet.
Mm.
Bawal din kasi yung crash diet. Siyempre, isinasaalang-alang po natin yung presence of mind, mental health din ng mga ating kapulisan.
Mm.
Kailangan, siyempre, alerto ka rin. So, pag sumobra yung diet mo, baka hindi ka rin makapag-isip ng tama, maapektuhan yung public service. So, ang goal natin dito, maging physically fit, tsaka mentally uh, tough ang ating mga kapulisan.
Pero definitely, ma-assure mo na pag sineryoso nila ito after ng program, mag-iiba ang pangangatawan.
Sigurado po yon. Sigurado po yon. At nandito po ako para bantayan sila, bantayan ang resulta, i-guide sila, at i-motivate, syempre. Baliwala kasi yung exercise natin, pagda-diet natin kung hindi ka motivated sa buhay.
Nandun ba?